Yo, what's up mga repa? Likas sa ating mga Pilipino ang pagiging masipag at madiskarte sa buhay, lalo na kung pagdating sa pagtataguyod ng pamilya. Kaya kung ikaw repa ay naghahanap ng isang maaasahan at dekalidad na motorsiklong magiging kaagapay mo sa iyong negosyo o kaya naman ay para sa iyong pang-araw-araw na pamamasada, para sa iyo ang content na ito repa. Dahil sa video na ito ay bibigyan kita ng listahan patungkol sa mga ilang brand ng mga pantra na motorsiklo na magiging sandalan mo sa pang-araw-araw na gamitan. Kaya kapit ka lang hanggang dulo at baka makatulong sa iyo ang video na ito. Huwag na natin patagalin repa at ilarga na natin ito. Alright! Disclaimer! Ang video presentation na inyong mapapanood ay pawang guide lamang para sa mga mamimili. Maaari mag-iba ang mga presyo, features at specifications depende sa year model, variant ng sasakyan at kung saang dealership kayo pupunta. Maraming salamat repa. Una sa listahan repa ay ang Kawasaki Barako. Sa presyong nagsisimula sa ninety-one thousand pesos hanggang one hundred thousand five hundred pesos, ang Barako ay matagal nang naging maaasahang tricycle motorcycle para sa ating mga driver sa buong bansa. Pero ngayon, mas naging subok ito sa tibay dahil sa fifteen percent na pagtaas ng engine power at thirteen percent na pagbuti sa tipid ng gasolina. Ang Barako ay nanatiling may heavy duty at matatag na makina na may one hundred seventy-five c c displacement, four-stroke S O H C engine. Bukod pa rito, ang Kawasaki Automatic Compression Release o K A C R ay nagbibigay pa rin ng ginhawa sa pag-kickstart. Ito rin ngayon ay Euro three compliant na nangangahulugang mas environmental friendly na ito kaysa sa mga naunang modelo. Ang pinakabagong features ng Barako ay ang fuel gauge sa instrumentation panel nito. Kaya mas madali na ngayon para sa ating mga Barako drivers na masilip at malaman ang antas ng kanilang gasolina. Ang makina nito ay kaya magbigay ng hanggang twelve point seven four horsepower, thirteen point one newton meter na torque at merong four-speed manual transmission. Kayang maglaman ng hanggang twelve liters sa tangke nito sa isang full tank. Naka-carburetor bilang fuel system at para sa karagdagang features, meron na rin itong pass switch mga repa. Alright. Susunod repa ay ang Honda T M X Supremo. In-update noong two thousand seventeen, ang Honda T M X Supremo ay isang tunay na workhorse na kayang harapin ang kahit na anong hamon sa daan. Paborito ito ng mga negosyanteng gumagamit ng motorsiklo bilang pangunahing transportasyon dahil sa matatag at subok na kalidad ng Honda na kilala sa buong mundo. Ngayon ay nasa ikatlong henerasyon na ito at may abot kayang presyo na seventy-four thousand fifty pesos. Kabilang sa mga karaniwang features ng T M X Supremo ay ang standard halogen headlamp at analog gauge. Ngunit wala itong tachometer. Isa itong simpleng motorsiklo na walang mga luho o dagdag na features tulad ng mga mas mamahaling modelo. Ngunit ipinagmamalaki nito ang matibay at maasahang performance.
Pagdating sa makina, ang Honda T M X Supremo ay may isang air-cooled one hundred fifty c c displacement single-cylinder four-stroke engine na may ten horsepower at eleven point six newton meter ng torque. Ang lakas at hatak nito ay sapat para magkarga ng mabibigat na gamit habang nananatiling matipid sa gasolina. Para sa suspension at preno, meron itong standard telescopic forks, dual rear shock absorbers at drum brakes sa harap at likod na sapat para sa pang-araw-araw na gamit sa kargahan. Narito rin sa listahan repa ang Kawasaki Bajaj C T one two five. Sa presyong nagsisimula sa fifty-eight thousand seven hundred pesos, ang Kawasaki C T one two five ay isa sa mga commuter bike ng Kawasaki na nakatuon sa pagbibigay ng kaginhawaan para sa mga rider. Pinagmamalaki nito ang ilang mahusay na features na angkop para sa mid hanggang heavy duty na paggamit. Kasama sa mga features nito ang electric starter, digital fuel gauge at five-speed manual transmission na tumutulong upang makamit ang mas mahusay na torque, bilis at tipid sa gasolina. Bukod sa performance, ang C T one two five ay may eleganteng disenyo na nagbibigay dito ng klasikong itsura na tiyak na mapapansin sa lansangan. Ang Kawasaki C T one two five ay pinapagana ng isang one twenty-four point five c c displacement, four-stroke, four-valve, S O H C air-cooled engine. Ang maximum na lakas na ibinibigay ng makina ay nine point eight six horsepower sa seven thousand five hundred R P M habang ang maximum torque naman ay ten point seven newton meter sa five thousand five hundred R P M. Para sa isang commuter bike, ito ay isang napakagandang performance dahil nagbibigay ito ng bilis at lakas na agad mararamdaman ng rider. Pagdating naman sa transmission, may dalang mahuhusay na tampok ang C T one two five. Naka-equip ito ng five-speed constant mesh gear assembly na kilala sa pagiging epektibo at makinis sa paghatid ng lakas mula sa makina patungo sa mga gulong. Ang ganitong transmission setup ay nagbibigay ng napaka-smooth na karanasan sa pagmamaneho, lalo na sa mga paakyat na daan, kung saan kailangan ng mas matatag na hatak at kontrol. Sunod sa listahan mga repa ay ang Yamaha Y T X one two five. Simulan na ang iyong negosyo gamit ang Yamaha Y T X one two five. Bukod sa pagiging isa sa mga pinakaabot kayang motorsiklo sa lokal na merkado, ito rin ay kilala sa pagiging maaasahan, kaya't ito ay angkop na two-wheeler para sa iyong mga pangnegosyong pangangailangan. Sa halagang forty-nine thousand nine hundred pesos, ang Y T X one two five ay available sa isang variant lamang na may pagpipiliang kulay na blue, red at black. Ang motorsiklong ito ay ginawa para sa praktikal na gamit, kaya dala nito ang mga pangunahing kailangan ng isang two-wheeler tulad ng halogen headlamp at analog gauges. Meron din itong telescopic fork sa harap at dual coil spring sa likod para sa mas mataas na kapasidad sa pagkakarga. Ang makina nito ay isang basic air-cooled four-stroke S O H C two valve one two five c c displacement na kaya maghatid ng eight point two horsepower sa seven thousand R P M at ten point two newton meter ng torque sa four thousand five hundred R P M at nakapares sa isang four-speed manual gearbox. Ang makina ng Y T X one two five ay refined at ang silencer nito ay tumutulong para sa pagiging Euro three compliant, kaya mas environmental friendly. Maganda ang performance ng makina at hindi bitin ang hatak kahit sa paakyat na daan. Mabilis din itong umabot sa highway speed at kaya rin ng loaded na biyahe ng walang kahirap-hirap.
Para sa dagdag na kaligtasan, may kasama rin itong fast switch bilang standard features. Alright. Sunod sa listahan mga repa ay ang Honda T M X one two five Alpha. Ang Honda T M X one two five Alpha ay may air-cooled single-cylinder one two five c c displacement na makina na kaya maglabas ng nine horsepower at ten newton meter na torque. Ang makinang ito ay nakapares sa isang five-speed manual transmission na nakatune para sa pang-araw-araw na biyahe at matagalang tibay. Meron itong manual kickstart system at ang gear ratio ay nakaayos para sa malakas na low-end torque kaya't mahusay ito para sa may karga o kapag nilagyan ng sidecar. Ang powertrain ay nagbibigay ng maayos na hatak sa mababang R P M kaya't komportable sa traffic at stop and go situation. Ang timbang nitong one hundred thirteen kilograms kasama ang magaan na clutch at makitid na katawan, ang motor ay madaling imaniobra sa masisikip na lansangan. Ang motor na ito ay may average na konsumo ng gasolina na fifty-three kilometers per liter na isa sa pinakamataas sa kanyang klase. Sa panimulang presyo na fifty-six thousand nine hundred pesos, ang Honda T M X one two five Alpha ay isang abot-kayang motor para sa mga rider na naghahanap ng maasahang motor para sa pang-araw-araw na gamit. Ito ay sulit sa halaga nang hindi sinasakripisyo ang kalidad. Isa itong praktikal na pagpipilian para sa mga negosyante o daily commuters na kailangan ng matibay at subok na performance. Narito rin repa ang Skygo King one fifty. Ang Skygo King one fifty ay tinuturing na opisyal na flagship na motorsiklo ng brand. Ibinebenta sa halagang forty-three thousand pesos, ipinagmamalaki ng commuter bike na ito ang mahusay na pagganap at matibay na functionality kumpara sa iba nitong mga kapatid sa linya ng Skygo. Sa unahang bahagi, ang King one fifty ay may parihabang headlamp na may turn indicators, habang ang twelve liters nitong tangke ng gasolina ay may graphic sticker. Mayroon din itong mahabang upuan, helmet holder at parisukat na tail lamp, pati na rin ang grab rails para sa pagdadala ng mga gamit. Ang mga kagamitan sa dashboard ng commuter bike na ito ay kinabibilangan ng analog speedometer, odometer at tachometer. Karapat dapat tawaging hari ng Skygo lineup. Ang King one fifty ay pinapagana ng isang matipuno at malakas na one hundred forty-five c c displacement single-cylinder four-stroke air-cooled gasoline engine na kaya makapaglabas ng thirteen horsepower at ten newton meter ng torque. Ang makina ay pinares sa isang five-speed manual gearbox. Alright! Sunod mga repa ay ang Kawasaki Bajaj C T one hundred. Ang Kawasaki C T one hundred ay kabilang sa kategorya ng mga commuter bike mula sa kilalang Japanese brand na ang pangunahing layunin ay ang magbigay ng kaginhawaan sa rider. Sa kabila ng maliit na makina nito, ito ay may one hundred c c engine na kahanga-hanga ang performance. Kilala ang buong C T series sa kahusayan sa konsumo ng gasolina, isang malaking bentahe para sa mga rider at may-ari. Meron itong matibay na katawan na angkop sa pagkarga ng dagdag na bigat o bagahe. Ang Kawasaki C T one hundred ay pinapagana ng isang ninety-nine point two seven c c displacement four-stroke four-valve S O H C engine na nagbibigay ng magandang balanse sa tipid sa gasolina at sapat na lakas. Ang motor na ito ay naglalabas ng maximum power na eight point zero eight horsepower sa seven thousand five R P M at peak torque na eight point zero five newton meter sa five thousand five hundred R P M. Isang malakas na hatak para sa isang commuter bike na kayang harapin ang iba't ibang uri ng kalsada. Meron itong four-speed constant mesh transmission na nagbibigay ng maayos at banayad na paglilipat ng kambyo sa lahat ng bilis at kondisyon ng daan. Ang Kawasaki Bajaj C T one hundred ay mabibili mo repa sa halagang nag-uumpisa sa fifty-two thousand two hundred pesos. Bago ko ibigay ang panghuli sa ating listahan, ay nais muna kitang pasalamatan repa kung umabot ka man sa puntong ito ng ating video. Kung ikaw man ay bago dito sa ating channel at mahilig ka sa mga sasakyan at motorsiklo, ay welcome na welcome kang pindutin yung subscribe button repa. Isama mo na rin yung notification bell icon para ma-update kita kapag meron tayong bagong upload na video. Paki-like and share mo na rin kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Maraming salamat sa panonood at suporta repa. Alright! Para sa panghuling pwesto, narito repa ang Motorstar Star X one two five S. Ang Motorstar Star X one two five S ay isang commuter bike na may mga basic na features para sa pang-araw-araw na biyahe. Sa presyong thirty-nine thousand pesos lamang, ito ay isang budget-friendly na motorsiklo na maaaring gamitin sa negosyo o personal na paglalakbay. Mayroon itong bilog na headlamp na may kasamang turn indicators, front fender na may chrome finish at seventeen inch na mga gulong. Sa likod naman makikita ang chrome fender tubular grab rail para sa pagkakabit ng kargamento at pillion seat para sa angkas. Kabilang pa sa mga features ito ang pass switch at isang instrument panel na nagpapakita ng speedometer at odometer. Alright. Para sa suspension setup, gamit nito ang telescopic fork sa harap at dual coil spring suspension sa likod na nakakabit sa tubular rear swing arm. Sa preno, ito ay may parehong drum brake sa harap at likuran. Ang Star X one two five S ay pinapagana ng isang one twenty-four c c displacement single-cylinder four-stroke air-cooled engine na ipinares sa isang four-speed manual gearbox. Ang makina nito ay nagbibigay ng maayos na refinement at malakas na low-end torque at may maximum power output na seven point eight horsepower at torque na eight point five newton meter. Isang practical at matipid na motor para sa mga naghanap ng isang simpleng transportasyon sa abot kayang halaga. Bagamat simple ang disenyo, ang ganitong performance ay sapat para sa pang-araw-araw na biyahe, lalo na sa city riding at mga kargahan. Kaya't ito ay isang practical na pagpipilian para sa mga rider na naghanap ng matipid pero maaasahang motorsiklo. Ayan na nga mga repa ang listahan ng ilan sa mga motorsiklo na pwede mong pagpilian at mabili para sa iyong pangkabuhayan, mapanegosyo man yan o pangpasada. Talaga namang makakampante ka sa mga motorsiklo na nabanggit sa video na ito. Parating sa tibay at lakas, isama mo pa ang presyong hindi gaanong masakit sa bulsa. Sana ay nakatulong sa iyo ang video na ito, repa, kung ikaw man ay nag-iisip ng isang motorsiklo na pwede mong maging kaagapay sa araw-araw. Maraming salamat at kita-kits tayo sa susunod na video, repa. Alright!
Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!